Muling Pagbangon. Dilaw ang sinag ng araw, sa bayan, ito'y tanglaw. Asul na dagat ng katarungan, mapulang dugo, sigaw ng kagitingan. Itinataas ang watawat, bandila ng kalayaan. Pag-asa'y binuhay ng pilit ng katapangan. Purong puti nito'y minimithing kapayapaan. Layon ito ng bawat mamamayan sa simula pa ng kasaysayan. Sa panibagong umaga, tinig natin ang pagkakaisahan. Pagbangon ng lahing Pilipino laban sa lahat ng mapang-aping galaw. Ilalaban natin ito hanggang sa huling hininga ng katapusan. Patuloy ang pagdagsa ng mga bayani kahit sila'y pumanaw. Bagong yugto, tangan ng kabataan. Maghihilom ang malalim na sugat na saklaw. Mga luha ay nagsilbing aral na nagpatibay ng katatagan, pagmamahal sa inang bayan ay hindi papanaw.